Ang gamot na losartan. Ito ang isa sa paraan kung paano napapanatiling normal ng ating katawan ang ating blood pressure. Ang ating atay ay nagre-release ng isang hormone na tinatawag na angiotensinogen. Ito ay isang hormone na kailangan upang mapanatiling normal ang ating blood pressure. Ito ay isang inactivated substance. Kailangan itong makonvert sa angiotensin one upang magamit ng ating katawan sa tulong ng renin na pinoproduce ng ating kidney. Ang angiotensin one ay isa pa ding inactivated substance. Kailangan itong makonvert sa angiotensin two upang magamit ng ating katawan sa tulong ng A C E o ang tinatawag na angiotensin converting enzyme na pinoproduce ng ating lungs. Nare-regulate o napapanatiling normal ng angiotensin two ang blood pressure sa pamamagitan ng pagpapasikip ng daluyan ng dugo at pag-reabsorb ng sodium sa kidney. Ngunit, kapag mas maraming angiotensin two ang napoproduce ng ating katawan, magreresulta ito sa pagtaas ng blood pressure. Ito ay nangyayari kung may diferensya ang functions ng ating kidney. Matatandaan na ang pinakadahilan ng pagtaas ng blood pressure ay kung may diferensya ang apat sa blood pressure control sites: ang heart, ang kidney, at ang mga daluyan ng dugo. Napaka-importante na normal ang functions ng ating mga kidney dahil kung may diferensya ito, maaari itong mag-produce ng mas maraming renin kaysa sa kailangan ng ating katawan. Kung mas maraming renin ang napoproduce ng ating kidney, mas maraming angiotensinogen ang nako-convert to angiotensin one at mas maraming angiotensin one ang mako-convert to angiotensin two na magreresulta sa high blood pressure. Upang mapigilan ang epekto ng angiotensin two, kailangang mapigilan ang pagbind nito sa kanilang receptor. Kung mapigilan ang angiotensin two sa pagbind nito sa receptor, mapipigilan ang epekto nitong pagpapasikip sa daluyan ng dugo at pag-reabsorb ng sodium sa kidney na nagiging dahilan ng pagtaas ng blood pressure. Iyan ang epekto ng losartan sa ating katawan.
Ang losartan ay under sa class na angiotensin receptor blocker. Ito ang simpleng visual sa pag-convert ng angiotensinogen hanggang maging angiotensin two. Ang angiotensin two ay magiging epektibo lamang kapag pumasok ito sa cells sa tulong ng angiotensin receptor. Ang ginagawa ng losartan ay pinipigilan niya ang angiotensin two sa pagbind sa receptor kaya hindi ito nakakapasok sa cells at napipigilan ang epekto ng angiotensin two na magreresulta sa pagbaba ng blood pressure.